Pupuntahan ko sana siya nun, di ko, sa- di ko alam paano ko siya makukontak eh.
Ito, ang galing nito. Paano, paano mo nakita si Kiko ba? Paano mo nalaman yung, ano, yung bahay nun?
Ang nagme-message siya sa akin.
Ah, nagme-message sa'yo.
Sabi niya nasa Cotabato siya.
Okay.
Hanapin mo yung ganitong hardware.
Ah, okay. Buti nag-message pala sa'yo. Ha?
Ganun, ganun ang pan eh. Minsan lang naman.
Ha?
Minsan lang.
Ah.
Yun, na, na-save ko. Yun lang.
Parang wedding ha. Umiikot ha. <laughs> Alright. <laughs>
Dibu yan.
Dibo, dibo. <laughs> May photo bomber, photo bomber.
Sino ba teacher natin para maalala mo?
Ay, si paring Kaloy, baka nagsisipilyo na naman yun ha. Dalawang oras na naman yun. Paring Kaloy?
Pare, matanong ko,
Ah, kulang, kulang, kulang. Kulang eh.
sino na ba nawala sa atin?
Kaloy.
Hindi, hindi sabihin niya matay.
Ah, wala pa.
Si Kwan lang ah, si Kapampangan.
Sino? Pasa.
Namatay, matagal na si
Ah, si Kasa.
Tasa, si Kwan.
sila Sanchez, ganon?
Ah, si Ray pala.
Okay. Happy birthday. Sino pa man magbe-birthday ngayon? Wala ba may birthday ngayon? Okay, that's it. Oh!
Hindi.
Ah, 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 ah.
Long, long long live.
So, long life! For long life and sex life. <laughs> Ah? Yun na lang kulang sa atin ngayon, sex life na. <laughs>
Oo, si Kwan, no? Yung Kapampangan, si Ray.
Si Ray.
Saan ba? Saan?
Si ano, yung barkada niyo rin, si Uwa.
Ito yung nagkano dyan, ang laki ng negosyo.
And now, ito, nakita-kita na po yung mga ano, senior citizen ng uh, Batch eighty-seven.
Siya, may, siya nag, may hawak na water system ng ano eh, kahit sa Mindoro.
<laughs> Ah,
Naka-line up na.
Naka-line up, ako.
line up ka na. Ito si Robert, ah, para September o yata. Ano, ano kailan ba birthday mo, Robert?
October.
October. Ito pare, official ka na ba?
Over.
Magsisi?
Three.
Ha?
Sunod-sunod to. Magiging dual.
September.
September three.
Tat, tat, oh.
three, four. Ikaw.
Ako rin, oo nga.
Oh.
Ang bata pa to.
Ha?
nineteen sixty-five. Next year pa ako.
Ah, next year ka pa.
Bakit, bakit? Ano nangyari? Ba't, ba't next year ka ba?
Sinugal yung isang taon. Sinugal. Natalo.
Ha? Baka na-doktor yung ano, alam mo yung nung unang panahon,
Senior ka na, Senior.
Oo.
dinodoktor yung mga ano eh, ha?
Oh, hindi pa ito, hindi rin eh.
Ito, bata rin si Jun.
Ha?
fifty-eight, fifty-nine pa lang.
fifty-eight ka ba lang ngayon?
Oo.
sixty-five ka? Oo, oh, sixty-four. Ah, sixty-six.
sixty-six?
Oh, bata.
Ah, ito, ito, pinakabata ang ano natin, kaklase.
Pinakabata pala.
Pinakabata. Ding, ding! Ding, ilan taon ka na? Hindi, may pinakabata sa kaklase natin, di ba?
nineteen sixty-four.
sixty-four ka ba?
Kabatch natin.
sixty-five ka?
Ito bata.
sixty-six.
Pinakabata si Jun.
Ito ang pinakabata pala. Wala, sixty-six?
<laughs>
Ano, nagba-vlog ka ba?
Oo.
Oh, next time kasi pag uh, ano natin, mga senior citizens, ano na tayo eh, party.
Wala pa ako senior card eh.
Ha? Wala ka ba? <laughs> Okay, ito po yung mga batch eighty-seven na U S T. Okay, nagkita-kita po kami rito ngayon sa Seoul. Seoul po sa, hindi po sa Korea, no? Dito Seoul po sa Clark. Okay, ito aming uh, bisita po, no? Galing, galing New Zealand. Okay, si Jun. Uy, ito ka. General.
Live ba yan? Live ba?
Ah, hindi naman. For souvenir lang naman to. Pa.
Edit mo muna.
<laughs> Meron ba kailangan ano, itago, itago? Wala naman. <laughs> Ha?
Balita mo, sir. Anong pinagkaka...
Okay, ang sarap po ng pagkain dito.
Wala.
Grabe.
Eh ako retired eh.
Lahat ng dessert nandito sa lamesa ko na. Ito, buko pandan, buko sa fruit salad, tapioca, ubos na po.
Oh!
And, uh, ito pang isa, nakalimutan ko, ang sarap din.
Hindi retarded, ah, retired. Ano, nagpe-pension ka?
Oo, oh, pensioner. Kaya Tambay.
Sarap, ito mga sasarap ang buhay, eh. Mga retired na, ang akin, talagang official na retired to, di ba? Eh tayo, nagsisikap-sikap pa tayo dahil wala naman tayong pensyon, di ba? Wala naman tayo. <laughs> Samantalang ito, pensionado, tayo na.
Yan, caretaker.
Walang kahirap-hirap sa buhay ito. Sarap, oh.
Wala, maliit lang naman ng ano namin.
No, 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 talaga.
General eh.
<laughs> Oh, yung mga pabaon dyan.
Maliit na lang yan.
<laughs> Baon-baon lang yun, ha?
Oh, tek- technically, ganun eh.
One rank higher.
Ha?
May mga nakasobre ba o ano?
Technically, general.
Hindi, yan mga, ano naman yung mga general, pag nag-retire,
Oo. Kaya pagka,
On online, online.
Hindi, pati retirement mo base sa one high rank.
pag nag-retire, malupit yan.
Hindi base sa kanya.
oh, kaya kung kumuha namin, kung colonel kami, technically, general ka. Kasi ang retirement mo, ge- general.
Thank you nga pala, boss, doon sa jacket. Nakarating sa New Zealand yan, yung pinadala yung kay Josie.
Ah, oh, yung
Ah,
May,
New Zealand.
nakarating na yun.
<laughs>
Oo, parati niya binabanggit sa akin yung jacket mo eh. Sabi, eh, kailangan may sama si Boss J B kasi yung jacket na ano, oo, oh, ito yan, ha? Eh, miss na miss ka ni, ano eh, ha? Ni Jun eh, ha?
pati size, tama-tama.
Ano ba size mo?
<laughs>
Large?
Ah, medium yata ito, medium.
Oh, medium.
Kasi si Josie, di ba? Nagpaano rin yata si Josie.
Oo, nakatanggap na si Josie noon eh, di ba?
Kay Beng.
Oo. Eh, sino ba nagdala nun?
Ah?
Sino nagdala yun? Sa ano? Paano karating sa inyo?
Parang may kamag-anak siyang nagpasyal doon, pinadala.
Ah, pinadala sa kamag-anak ni, ano, ni Beng.
Oo. Ni Josie, oo.
Ah, ano, Josie?
Oo, si Josie.
Ah, okay.
Hiraw, Hiraw.
Sira mo.
Hmm. Magkalapit ba kayo?
Ah, hindi ko alam kasi pag niyayaya ko siya sa bahay, pumupunta pag ako, hindi niya niyayaya sa bahay niya. Pero alam ko magkalapit lang kami.
Kalapit lang ba kayo ni Josie?
Medyo maano yun eh, ma-misteryoso eh. Hindi ko alam kung ano.
O, ganun ba?
Ba single yun?
Nung
Single.
Single pa.
Single.
Single?
Oo.
si, oo nga.
Niloko kay Beng eh.
Nung pauwi, pauwi na nga kami noon, di ba, beso-beso?
Oo.
Sinupsop yung <laughs> dito.
Ay, sa airport, no? Sa airport.
<laughs> Ah, hinalikan ako dito eh, ni Josie. Sabi ko, tayo, ba't, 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 ano? Sabi ni Pamba, siguro baka nung college ka, may crush sa'yo. Sabi sa akin. <laughs> Sinupsop yung ano, yung dito ko. Gulat ako eh.
Panik na may pag pagnanasa.
Imbis, imbis na beso lang, gano'n no. Gano'n. <laughs>
Parang susuan, no?
Para sa
Sobra ka naman.
Sabi ko, ano, ba't, ba't, ba't ano, ba't ganun?
Grabe, oh.
Ba't, ba't, hinalikan ako ng todo, sabi ko, di ba?
Dahil sa construction.
Okay, nandito tayo sa isang popular na lugar sa sa Clark. Tawag doon, North Walk, ha?
Hindi. Ah, Friendship Walk.
Ah, Friendship. Okay, ito po ang Friendship Walk. Marami rito girls, maraming foreigners. And uh, of course, sa mga beauty rito, pang mga ano lang, pang mga Americans.